Ang Independent Commission for Infrastructure at Department of Public Works and Highways naman itinuturing na mabilis na aksyon ang pagsasampa ng kaso sa Sandiganbayan hinggil sa flood control anomaly. Yan at ilan pang mga balita na tinutukan ni Bombo Isa Cotoner.
Bombo Victor, Bombo Jai, inihayag ng Department of Public Works and Highways at Independent Commission for Infrastructure ang kanilang pagtanggap sa mabilis na aksyon laban sa mga maanomalyang flood control projects matapos magsampa ng unang kaso ang Office of the Ombudsman sa Sandiganbayan ngayong araw, Nobyembre labing walo. Ayon kay I C I spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka, halos hindi pa umabot ng dalawang buwan mula nang isumite nila ang unang rekomendasyon sa Ombudsman hanggang sa formal na paghahain ng kaso. Itinuturing ng komisyon na napakabilis ng prosesong ito at inaasahang mas marami pang kaso ang kanilang isusumite sa mga susunod na linggo. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tagapagsalita ng Independent Commission for Infrastructure, Attorney Brian Keith Hosaka.
Well, of course, we're very glad, no? Natutuwa kami kasi it was filed only last uh, September twenty-nine, so that's around less than two months ago. And uh, how swiftly things happen, no? Na ngayon, sasampahan na ng kaso uh, sa Sandiganbayan. And eventually, warrants of arrest will now be issued, hopefully, no? And then uh, we will be bringing these people to, to court and to, para ito yung hinihingi ng mga taong bayan, di ba? So, natutuwa kami that finally, yung first uh, referral bore fruit na, no? Ganun na ng, uh, ng action uh, in the courts.
Para naman kay D P W H Secretary Vince Dizon, matibay ang mga ebidensyang isinampa sa Sandiganbayan laban sa mga sangkot at umaasa siyang agad na mapapanagot ang mga responsable sa umano'y katiwalian sa mga infrastructure project. Kabilang sa sinampahan ng kaso si dating Ako Bicol Representative Zaldy Co at ilang pang iba pang individual na naiugnay sa irregularidad sa mga flood control projects sa Oriental Mindoro. Tiniyak din ni Dizon na handa ang mga law enforcement agencies na tumulong sa paghahanap at pag-aresto sa mga opisyal at empleyado ng D P W H sakaling maglabas ng warrant ang korte. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon.
Sa D P W H na siguraduhin na solid yung ating mga kaso. At tingin namin, solid itong mga kasong ito. At itong mga kasong to, madaling makonvict yung mga inaakusahan ngayon na naakusahan na nga sa ating mga korte sa Sandiganbayan. So, kampante kami dito. Eh. Tingin ko, kampante ang I C I din at kampante din ang Office of the Ombudsman. Well, unang-una, kapag lumabas ang mga arrest warrant, lahat ng kooperasyon, lahat ng tulong, uh, na kailangan ng ating mga enforcement agencies, ay ibibigay ng D P W H.
Kung kailangan namin hanapin yan lahat, gagawin namin yan para maaresto na. At para talagang managot lahat ng mga dapat managot dito.
Samantala, nagtungo naman ngayong araw si Batangas First District Representative Leandro Leviste sa tanggapan ng I C I upang hilingin ang investigasyon laban kay Construction Workers Solidarity C W S Party List Representative Edwin Gardiola kaugnay ng umano'y maanomalyang proyekto sa D P W H. Ayon kay Leviste, si Gardo- Gardiola umano ang pinakamalaking buyer ng mga proyekto ng ahensya at nagkakaroon ng conflict of interest dahil ang mga proyektong ipinapanukala at ina-award sa mga kontraktor ay nagmumula rin umano sa kumpanyang konektado sa kongresista. Idinagdag pa niya na nagagawa raw ito dahil sa ugnayan ni Gardiola sa loob ng D P W H, partikular kay dating kalihim Manuel Bonoan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Batangas First District Representative Leandro Leviste.
And ano po yung response nila sa inyo, Congressman?
If I am allowed to share, ngayon lang daw nila nakita yung pinakita ko sa kanila at sa tingin ko ito po ay magiging uh, missing link para yung mga nag-propose ng budget sa D P W H na sila din ang contractor sa mga proyektong ito ay masampahan ng kaso para sa conflict of interest. At ayon sa aking research, ang pinakamalaking buyer ng mga proyekto sa D P W H ay si Congressman Edwin Gardiola.
Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.